Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni John chapter three verses twenty-two to thirty. Kapatid, gaano kaimportante sa iyo ang makilala o mabigyang halaga? Natural siguro sa ating mga tao ang magkaroon ng paghahangad na makilala o mabigyang halaga. Lalo na kung alam nating mayroon tayong kakayahan o nagagawang makabuluhan, hindi lamang sa ating pangsariling buhay, kung hindi pati na rin sa buhay ng mga tao sa ating paligid o sa ating komunidad. Importante din na makilala o mabigyang halaga ang isang tao dahil ito ay hindi lamang nagbibigay sa atin ng mabuting pakiramdam na pangsarili, kundi nagkakaroon din ng kaalaman ang ibang mga nangangailangan kung sino ang maaari nilang lapitan at makapagbibigay sa kanila ng kinakailangang tulong o lunas sa kanilang pagsubok na dinaraanan sa buhay. Napakaganda ng ebanghelyo sa araw na ito tungkol kay Juan Bautista, kung paano siya nagpatuloy sa kanyang mga gawain upang ilapit ang mga tao sa Diyos na tagapagligtas. Sa kanyang patuloy na paggawa ng misyon at pagtugon sa alinlangan ng mga taong sumusubaybay sa kanya. Kanyang sinabi tungkol kay Jesus na siyang Mesiyas. Kinakailangang siya ay maging higit na dakila at ako ay maging higit na mababa. Napakabuti ng kalooban ni Juan Bautista dahil sa kabila ng kanyang mga nagawa upang mailapit ang mga tao sa Diyos, nanatili siyang tapat na tagapaglingkod. Hindi niya inako lamang ang para sa sarili ang pagpapahalaga na ibinibigay ng mga tao na sa kanya ay sumusubaybay. Malinaw sa kanya ang kanyang tungkuling ginagampanan sa kaligtasan ng sanlibutan, na siya ay tagapaghanda at hindi siya ang Mesiyas na inihintay ng kanyang mga tagasunod, kundi si Jesus na siyang tunay na tagapagligtas. Sa ating mga nakakikilala at nais na makasunod sa ating Panginoong Hesukristo, ang mas mahalaga sa atin ay maging tapat niyang tagapaglingkod at sa ating bawat gawain ay mailapit ang ating kapwa sa Kanya at hindi sa ating sarili.
Sa mga pagkakataon, nasusubukin ang pagkakakilanlan sa atin o ang kahalagahan natin. Manatili tayong nakatuon sa tunay na pagpapahalaga na ibinibigay sa atin ng Diyos na tagapagligtas na ating Ama. Ito'y hindi magbabago, anuman ang maging tingin o pagpapahalaga sa atin ng ating kapwa. Amen. Kung kayo po ay na-bless ang video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli, ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.